What's up guys? Welcome back to the channel. Mga kasama nga kakotse ko, itong video natin ngayon ay kakaiba. So ito yung daily vlog at update ko kayo yung mga palabas natin sa Pilipinas. So itong 3 sets of trio na ito guys ay isi-share ko sa ating kaibigan. So itong nakikita nyo ngayon na unang set ay mga roundhead. So ito yung mga palabas natin out of sa mga imported natin na galing kay Gary Gilliam. So ayan guys. So ito naman ay Kelso. So ito naman ay galing sa mga na-import natin kay Hatch Village. So ito yung mga Aber Kelso natin na palabas natin sa Pilipinas guys. So ayan sila. Napakaganda yung mga sukat ng mga pulit, pati yung stag ay napakaganda rin guys. Pag lumabas yung puti ng buntot ng broodstag, napakaganda. So itong pangatlo guys, ito yung mga Albany natin na na-preserve natin. Nakuha natin itong mga Albany na to noong 2014 pa kay Fred Carter. So ayan guys, yung mga palabas natin sa Pilipinas. Malapit nang mangitlog itong mga trios na ito guys.
Mga boss, At ngayon lang tayo makapag-vlog ulit.
Ayan guys.
So eto, gusto ko lang i-share sa inyo na may leaper hatch tayo dito na binigay ng ating kaibigan. Yung mga anak ko, gusto naman nila. So bibilan namin ng pagkain mamaya at ayusin namin yung bahay niya. Nagustuhan naman ng mga bata. Ayan siya guys. It's a leaper hatch. Bred here in Nevada, Las Vegas.
Napakaamo. Yan, binigyan ng anak ko ng repolyo. Eh, sabi ko naman sa kanya, masarap yan para magkakulay yung sabaw niya, sabi ko sa kanya. Ayan. So, ayan na guys. Hawak-hawak na nila, nagpa-practice na sila. So, you know the bloodline of that pullet? It's a Lipper hatch.
Is it?
So, I got some feeds for her. And then some hay. We're gonna feed some laying mass so that we have some free eggs. Yan, yung mga anak ko guys, mahilig sa manok. Kuya, kaya dapay kano ti maysa na eh. Dito tayo ngayon guys, dito sa may IFE Country Stores. So, may paninda sila dito, mga fencing, work clothing, pagkain para sa mga pet, aso, kabayo, ganon. So, tack and feeds, pet food and supply. So, ito yung mga paninda nila guys. Papasok tayo mamaya sa loob. Pero tinitignan ko tong chicken coop na to. So, maganda rin. So, yung binigay na manok sa atin guys, yung kaibigan ko na kakatayin ko sana. So, ayaw nang ipakatay ng mga anak ko, gusto nilang alagaan. At si Mrs. gusto niya akong bumili ng ganito. Pero tignan nyo naman yung price niya guys. Almost $600 itong chicken coop na yan, oh. Pero malaki, napakaganda. Itong mas maliit, it's 399, $400. Pero ang ganda ng loob niya, may ano doon, oh, pwede siya mangitlog, papasok sa dyan. May bubong siya, hindi siya nababasa at pwede mo rin siyang buksan. Tignan natin yung andon, kung ano pa yung mga coop nila doon. Ay, madami pala dito guys, oh. So, eto, kano, mas malaki to. Magkano naman to? 799. Ano kaya paggagawa na lang ako? Mahal din pala yung mga ganito guys, oh. So, ito, walang price. So, parehas din nito yung andoon. So, ito, 349. So, napakaganda yung pagkagawa. Parang bahay talaga, oh. Pwede mong buksan dyan. Aakyat sila dyan. Tapos, pwede silang bumaba doon. Gandang breeding pen guys, oh. So, ito, magkano to?
400. Mahal din ah. Mahal din guys. Oh, 499. So ito yung poultry supply dito sa Vegas, IFA Country Store. So pasok tayo sa loob guys. Ayan yung mga gusto nilang ipabili sa akin. Chicken coop. Malaki to. Malaki. Sa video parang maliit pero mataas din yan. Pero sa atin sa Pilipinas, pag ganito ang coop natin, magandang gawing breeding pen o kaya pwede rin yung mga sisiw. Yan o. Ayan guys. So marami silang paninda dito guys. Ito yung mga feeds nila na paninda. So may mga pangpato. Ano to mga to? Mga pellets. Drinking water in here. And then they have some medicines for dog here. Mga sabong, kamusta po kayo lahat? So ngayon, on the way tayo sa feed store dito sa Vegas. Yung tawag ng store na yon ay Vaquero Feeds. Marami naman silang paninda doon. Yung last na pumunta tayo doon, last year na yon, matagal na. So mamaya tignan ko kung ano yung mga paninda nila doon. Vitamins sila doon para sa mga manok natin at kung may mga accessories sila kagaya ng mga tali, pakainan at mga pen. So ang rason kaya pupunta tayo doon guys, so kahapon pinick up ko yung kasama ng ating pulit. So dalawa na sila kasi yung mga anak ko sabi nila nalulungkot daw yung pulit na una natin nakuha kasi wala siyang kasama. So kahapon kinausap ko yung kaibigan ko at pinick up ko yung isa. Pero nung nilagay ko sila sa kulungan, yung bago binubugbog niya yung luma nating pulit. So kaninang umaga binalik ko para kunin yung isa na andoon, hindi niya bubugbugin yung una ko nakuha. Ngayon, kinuha ko kanina umaga, nung nilagay ko sa pen, ayun, binubugbog naman niya yung bago. So nag-decide na lang ako na kukuha ng mas malaking kulungan para sa kanila. So update ko kayo guys pag andun na ako. So ipakita ko itong Las Vegas. Ito yung Las Vegas, Nevada guys. So ayan kung saan sila naglaro ng football. Okay.